Napakabilis lang ito lutuin. Ayan, kasama ko po dyan yung itlog. At syempre tulad na sinabi ko sa inyo kanina, sibuyas lang po mga idol kasi nilaga nga po ito. Kaya sibuyas lang. Ayan. Mm. Ano yan? Yung pagong na?
Hmm.
Walang ano, walang mga isda, no?
Puro pagong.
Oh, muna yun. Dami ko po dyan sa, ano, sa rep eh.
Hmm.
Ayan, oh. Teka, ilang piraso yan?
Tatlo.
Tatlong pirasong pagong. Ayun, oh. Mga ano yan, yung mga soft turtle.
Isa rin.
Teka, sa atin lalagay ito. Hindi, dito na lang. Kaso lalabas yan dito, no? Hindi naman siguro lalabas dito yan, no?
Aakyat yan.
Akit ba yan dito?
Mm.
Ay, ganun. Malakas sila umakyat.
Dapat mataas.
Ayan, dito siguro. Dito natin lalagay. Sila palong nang huli.
Hmm. Ayun na, pumasok.
Pumasok na siya. Ah, pumasok na. Teka. Yun. Yan. Yun, hindi na makakalabas yan dyan. Yan. Ilang kilo yan?
2.5.
2.5. Ay, magkano na yan? Ha?
450.
Ayan, ganyan. Ah. Binibenta lang niya, 50 isang kilo eh. <laughs> Ah, kasi mahirap ngayon, ganun.
Oo.
Ah, teka.
Ngayon lang nakahuli sila ng ganyan, matagal na.
Teka. <laughs> Ayun, mga guys. At maya-maya lang mga idol ay uulamin na natin yan. Ito na po siya mga idol. Napakalaki nito. Ayan guys, kitang-kita nyo naman, mas malaki pa siya sa isang plato. So ito guys, ay lulutuin na po kaagad natin. At ito na po mga guys. Ayan, ilagay na po natin siya. Alright mga guys, napakabilis lang ito lutuin. Ayan, kasama ko po dyan yung itlog. At syempre tulad na sinabi ko sa inyo kanina, sibuyas lang po mga idol kasi nilaga nga po ito. Kaya sibuyas lang. Ayan. So ayan mga idol, tatakpan po natin yan. Tapos ilalaga lang po natin ito mga guys. At syempre mga idol, nilaga nga itong ating niluluto. Kaya dapat meron tong, ito mga guys, may pechay tayo ilalagay dito. Yan, pang pinali. At syempre luto na ito mga guys. Luto na ang ating, yan. Kapag nilagyan na ng gulay yan, ibig sabihin luto na. Ayan, napakabilis lang natin mga guys.
Ayan, takpan lang natin to. Kaya teka lang guys, at ano ko na. Lagay ko na lang dito. Ayan siya mga guys. Oh, hirapan ako eh. Ayan, hirapan tayo. Ito, ayan na siya mga idol. Lagay ko na dito eh. Yun. Isang buo yan. Ala, ang dami nating ulam. Buhos ko na nga lang. Teka, guys, buhos lang natin. Kahit tayo nahirapan. Ay ko, init. Ah. Napakainit. So ayan guys ha. Wala tayong nilagay na iba dito. Sibuyas lang. Walang luya-luya yan. Ayan, wala tayong luya dito. So dito na mga idol. Kakainin na po natin. Ito yung kanyang ulo. Ayan o. Kaya guys, kain na po tayo. At ito na mga guys, kain na po tayo. Dito na po ako sa labas kumain. Ayan, ito mga idol. Ang ating, grabe. Nilaga na to guys ha. Wala tong ibang ano, walang luya, bawang o kung ano man. Basta ito ay sibuyas lang nilagay natin. Nilaga. Oh, sarap. Pero pwede pala itong ilaga. <laughs> Grabe. Ito na. Grabe init. Sobra. Sarap. Sarap. Ah, ay, sarap talaga. Ah, sobra. Ito pa yung itlog niya. Ah. Mga idol. Coach Paolo, gusto niyo ba? Halika ito. Ito yung ano. Eh, kinuha ng mga bata. Ito, kuha kayo kutsara niyo, kunin niyo itong ano. Ah. Yung paa niya. Paa to guys. Sa harapan to kasi walang paa to.
Ah, grabe. Dito kayo. Dito kayo, dito kayo. Ayan sila guys. Grabe yan, pang mga bata na yan. Ah, yan, kunin niyo yan. Dito. Bukas ko. Kaya sinasabi ko mga idol, pag pahina-hina ako, ubos ang ulam. Lagay nyo dito.
Init.
<clears throat> Lagay nyo dito, gawin yung mangkok yan. Diba, panoorin ni Paolo yan. <laughs> Yan, itlog.
Lang. Kakayin ko na pa.
Ito, yung may gusto nito. Okay na, nice.
Nakonti na lang.
Yung mga itlog sa inyo, yung mga itlog. Lagay mo lang doon po, Chon. Saka si Paolo naman. Ayan, mga idol. Pinagkukuha nila yung mga itlog. <laughs> Hindi mo ka nakikita eh. Baba ka, Chon. Konti. Yan.
Upo tayo pa.
Ayan, yan. Upo kayo. Oh, yan. Upo kayong dalawa. Oh, ayan, oh. Hello. Kumakain po kami. Tapos, masarap po ng pagkain namin. Sa kaliwa ko. Kumakain siya. <clears throat> Kaya mo siya.
Wala. Ang payama ko.
No. Ay, may kutsara ka, oh. <laughs> Si Paolo. Takpan si Paolo. Upo kayong dalawa.
Lang.
Yan.
Ito, kainin ito, laman. Huwag yung taba.
Saan?
Yung taba doon. Natanggal ka.
To?
Ah, tanggal mo na.
Init. Ba't Ha?
Baka kasi hindi ka sanay sa taba. Baka hindi ka sanay sa taba eh.
Masarap ba yan?
No. <laughs>
Ha? Ah.
Mainit. Ay, ang daming itlog, oh. Sarap yung itlog. Wala na. Natikman mo yung itlog. Sige, lagay mo ito dyan.
Mm. Ah.
Ayan. Ito guys, yung ulo. Ulo. Ulo na pagong.
Sarap yan.
Oh. Baba kayong dalawa, hindi kayo nakikita na. Kung kayo dalawa lang.
Mm. Mm.
Sarap to. Liig. Grabe liig na ito.
Mm. Mm.
Mm.
Grabe mga bata. Inatake ako guys. Pa. Huwag mo dyan yan, oh. Baka si daddy dyan eh. Ay.
Mm.
Yan na. Magbabay na kayo. Upo ka.
Bye-bye.
And that's all for today, guys. Thank you so much for watching. Sana po sa mga hindi pa nakasubscribe dyan, mga idol, pakisubscribe po ang aming channel. Thank you, guys. Ah, grabe, inatake ako ng mga bata. <laughs>
Ang sarap!